Ubos na agad eh. Lalagay ko ng alas 7 eh. Alas 7, nilagyan ko. Eh, ngayon mag alas 10:30 na. Oh. Ibig sabihin mainit. Sandali lang ubusin eh. Oh. 1.5 liter sa 10 manok. Ibig sabihin uubos sila na ng 3 litro sa loob ng isang araw. May ano na yan, may vitamins. Bitmin Pro. Yun ang ginagamit ko, Bitmin Pro. Mamaya, ubos na uli yan. Yun ang kagandahan ng ano. Oh, tuyo na ngayon yung kanilang mga dumi. Saring tabi ha sa mga kumakain. Oh. Tuyo yung kanilang dumi. Nung nandun sa piggery, laging basa yung dumi nila. Kasi wala silang maikutan. Oh, yan ngayon, oh. Yan, pero hindi nangangamoy yan dahil merong ano, yung kusot. Kahit na mangamoy dito, okay lang naman kasi ano to eh. Wala namang kasinong bayan, wala pa naman nakatira dito sa resort. Kaya okay lang. Oh, sige, maya yan, ubos na uli. Kinulang yung ano. Kinulang yung net ko. Ayan o. Ito lang ang inabot ng net. Kaya ito, isang metro, mga 150 siguro ito, 150 meter, kulang. Nilagyan ko na lang muna niyan, ganyan. Ayan. Pero hindi pa tapos.
Bali, 1 meter pa lang ang taas niyan. Dapat yan, mga pantay lang doon sa may string na yun, yung string na yun. Doon. Wala, kinulang eh. Binigay ng bayaw ko yan. Siguro may 6 meter yan binigay ng bayaw ko. Kulang pa rin. Kaya lalagyan ko muna ng ano. Yan. Kawayan. Yan, kawayan na yan. Problema nito, ginugutom na. Ayan, no? Tumubo na pala yung malunggay, oh. Malunggay yan eh. Yan, malunggay yan. Ginutom na, kaya hinto na muna. Ginutom na. Kakain muna, kakain. Oh, pati yung mga manok, oh, ginutom na rin. Ayun. Binigyan ko nung yung ubod ng saging kasi may tiniba, may kinuha akong saging diyan eh. Yung saging. Ngayon yung katawan, ayan. Yung ubod, oh, kinakain nila. Kaya libangan nila, panghimagas. Eh, kasi may alas 11 na eh, alas 11:20 na eh. Yan ang kanilang tanghalian. Dalawang beses ko lang naman pakainin yan. Isa sa umaga, tsaka sa hapon. Yung kinakain nilang yan, yung ubod ng saging. Ayan. Diyan na sila. Bali, nakakatatlong gabi na sila riyan. Oh, nakakatatlong gabi na sila riyan. Ito palang ganitong manok. Pag didikit ka dito sa net, lumalapit sa'yo. Siguro akala siguro may pagkain. Oh, ayan oh. Maamo eh. Akala siguro may pagkain. Ayun oh, paubos. Paubos na rin yung kanilang tubig na ano. Yung kung mapapansin niyo, nakabiti na yun. Ayun, nakabiti na yun. Tubig yun eh. Paubos na naman. Yun, yun. Inuman nila yun eh. Yung mapulang yan. Ubos na naman. Basta yan sa maghapon yan, ubos yan. Ayun. Kaya yan 10 manok, kaya umubos ng ano eh, 3 litrong tubig sa maghapon, lalo't mainit.
Kain muna, kain muna ako. Kain muna si Kapisi. Ginutom na, ginutom. Iwanan ko muna yan. Kasi yung aking isang babae, alas 11, pumasok na yun sa SM. Wala nang kasama si Mother. Kailangan may kasama yun eh. Special eh. Eh, at ako'y ginutom. Yan, nagbangan ni Kap. Lapit man eh, wala. May 100 meter naman siguro. Ngayon kung doon ka dadaan sa likod, malapit lang. Kain muna, kain muna. Ginutom, ginutom. Ginutom. Ginutom si Kapisi. Yan o, basta nakita ako. Mga tapos nang kumain to eh. Oh. Ubos na, ubos na yung kanilang pagkain eh. Malakas kumain. Oh, no? Ubos na yung kinain ninyo. Ubos na yung pagkain nyo eh. Oh. Ubos na eh. Oh. Bukas na uli. Ubos na eh. Oh. 20 minutes lang eh. Iniwanan ko eh ngayon. Oh. Tubig. Ayan.
Yan na ba yung maliliit na binili mo?
Oh.
Yung maliliit.
Oh.
Yan na.
Ito na. 3 month nung ano? 3 month nung abante. Eh, 3 month pwede na. Hindi na aanuhin ng daga kasi lumalaban na eh.
Ah, oo, mahaban.
Kaya ayan.
Parang walang lalong.
Meron. Yun. Isang yun. Maano yung palong niya yun, no? Buti merong naligaw na isa.
Dapat may yung ibang kulay, yung white, yung ano ba?
Wala.
Yung mga brown.
Wala siyang ano. Yung ano, yung red nandun pa.
Ayun, para talagang kahit yung lalaki.
Yung mangyayari nito, baka inbreeding na ito eh. Yun oh, yung lalaki oh, yung may palong na yun. Puro itim eh. Andun yung red pa eh, hindi pa pwede.
Ilan lahat ng kuwan? Nabili mo yung balilit?
Bali, 20.
20 piraso.
Oh.
Eh, bakit yan lang?
Nauna ito ng 2 weeks.
Ay, nandun pa yung kuwan.
Andun yung red pa. Pag yung nakatatlong buwan, dalhin ko na uli dito.
Dapat,
Lumakas kumain eh nung napunta rito.
oo.
Lalong lumakas kumain.
Parang Cubs nga yun. Parang Cubs nga yun. Dapat may kuwan.
Lakas kumain eh.
Ipa. Ipa yung mailagay dito.
Ayan, pinagchinsuhan.
Yung ipa.
Ah, dito.
Oo.
Wala, hindi naman ko eh. Dahil marami namang ano eh. Yung panang ano, kawayan, dahon. Ayun, kinakain oh, yung ano, saging. <laughs> Oh. Yung ubod ng saging. Lakas kumain eh. Nung napunta rito, lalong lumakas kumain.
Oo, nakakasamayan sila.
Tapos tubig, kaya nilang ubusin yung ano, yung 3 litro.
Sa isang araw.
Ito, tubig, oh.
<laughs>
Ito, pang 3 litro na ito eh.
Okay na. Hindi na gawin ng daga.
Hindi na ano yun ang daga, malalaki na, lumalaban eh. Masakit na siyang ano, masakit na siyang kumagat.
Kahit dun eh, pagka may makapasok na daga, kawawa.
Ay, lalo na yung inahin.
Sinasapil nila.
Oo.
Matatapang yung manok na ganito na.
Ay, may pagka-native pa yun eh.
Matapang.
May pagka-native pa yan.
Sinasapil nila. Kaya tingnan ko yung daga kung may pupunta, wala. Noon kasi eh, may habulin ko na daga.
Oh.
Para, kuwan, puntahan ko doon. Takbo, takbo. Ngayon, nakalusot sa loob. Nakalusot sa loob.
Oh.
Pumunta sa may manok. Tinuka ng manok na tinuka.
Oh, hindi na siya ano, lalo yung ano, yung lalo na yung inahing manok.
Tinuka. Oh, hindi niya alam pinupuntahan niya. Tumakbo doon sa puno ng kawayan.
Yung kay, ewan ko kanino yung nilagay doon sa piggery. Kay, hindi ko alam kung Manong Nestor.
Doon sa butog.
Doon sa piggery, napasyalan mo na.
Butog niya doon.
Kabutog ni Edwin. Ang dami, hiwalay na, hiwalay na.
Ay, kay sorry.
Hindi na ina yung inahin, hindi na isinama.
Yung mga busog na eh, oh. Lalaki na yung kanilang mga ano, pitso.
Oo, malalaki na. 1 month pa, eh, yung laki niyan, eh, doble na.
Ano raw eh?
Doble na yan.
6 months daw mangingitlog na eh. Yun ang doon uli ako kukuha. So, obserbahan ko kung pwedeng ipapisa yun.
Doon sa Kabito.
Eh nga eh. Yun ang problema. Hindi kasi
Meron si Reyna na.
ito nag-ano eh. Hindi ito naglilimlim.
Baka puro itlog, itlog lang sila yan. Kung gusto niyo pabasa.
Sabi ni Danny, meron daw si ano, si Gilbert.
Yeah, Ray. Gilbert. Nandun lang sa taas.
Sa
Doon sa taas ng bahay nila. Palagay lang doon.
San Gabriel?
Hindi dyan.
Gano'ng kalaki yun? Ha? Ay putang ina.
White.
<laughs> Pag malakihan naman pala eh.
White, malaki yun.
Dapat yung ano lang, yung mga sampuan.
Nilagay niya dyan nung kuan, nung maraming ano.
Oh, napapisa.
Eh, hindi, parang hindi niya nagamit pa. Bago eh. Parang hindi niya nagamit.
Ilan ang capacity nun?
Mga kuan.
Malaki, 100 siguro yun.
O pwedeng kuan, 100.
Isang malaki oh.
Kaya 100. Laki yun eh.
Ayan, mga busog na oh.
Oh. Ha? Kape. Oh.
Naghihigaan na sila, mga busog na. Okay, dyan na kayo. Magsitulog na kayo dyan. Naghihimagas pa yung dalawa oh. Mamaya ko na ulit kayo babalikan pagka ano, madilim na. Kasi itong mga ito, kung saan saan umuupo eh. Bihirang pumunta ron sa may loob ng tricycle. Tinuturuan ko pumunta ron sa may loob ng tricycle eh. Okay, yan po ang update sa manok ni Kapising Ansdrolofp. Ayan. Tapos na silang magsikain. Mag-alas 6 na eh. Pasado alas 6 na eh. Ayan. Okay, hanggang dito na lang po. Share, comment, subscribe. At post na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Kapising. Hanggang sa muli, yan po ang update ngayon sa Ansdrolofp Chicken. 3 months and 2 days. Ayan sila. Ayan, oh, kumakain pa ron, oh. Oh. Yan yung ano, yan yung ubod ng saging, oh. Oh.
Yan, ubod ng saging.